Guys, good morning! Welcome back to our vlog. Happy Monday to everybody. Ayan, gustong-gusto kong mag-vlog ngayong Monday to share sa inyo kung ano mga errands na gagawin namin sa Monday na to or makokonect ko ba siya hanggang Monday, Tuesday, Wednesday. Kasi nga po, work at home kami, kaya ang title ko ngayon is Life at Home or ilang errands namin sa labas kasi we're going to L A or Los Angeles po ngayong araw na to kasi may mga errands and family matters kaming gagawin sa L A. Hindi ko alam kung mapapasilip ko yung mga bagay na yon kasi alam mo naman yung side ng asawa ko is talagang private life, nire-respect ko yan. At kung mapapasilip ko lahat ng gagawin ko sa L A, iki-clip vlog ko yan sa inyo. So ngayon, naka-remote work ako dito sa bahay. Tuloy-tuloy pa rin ang trabaho pero hawak mo naman yung oras mo. So talagang okay siya, walang magiging problema. Yung asawa ko naman bumalik lang sa office for three hours. Babalikan niya ako, so we going back to L A. Ipe-prepare ko lang yung mga dadalhin namin. At syempre, may oras pa rin naman ako, so I decided na maglinis ng konti ng bahay at maglaba ako. So ipapasilip ko sa inyo talaga kung anong buhay ko dito sa Amerika. Even though nagtatrabaho ka, nagbi-business ka, nagre-relax ka, pero yung mga ibang errands talaga ay uh, natatime management mong gawin. So natutuwa ako sa asawa ko kasi hindi niya ako pinahirapang maglaba. Pinipare niya lahat yung mabibigat. Hindi naman ganun kadami, ano. Pero talagang tulungan kami sa mga gawain ng bahay. So nakakatuwa siya. So ipapasilip ko sa inyo kung anong gagawin ko ngayong Monday to share with you guys my busy day even though nag-work ako sa loob ng bahay. At ano ba talaga ang buhay ko dito sa Amerika. So guys, samahan niyo akong bumaba dahil nasa baba yung laundryhan namin. Dahil dito sa aming uh, bahay, sa loob ng bahay, hindi siya inalaw na magkaroon ng washing machine. So all your needs, kaysa isakay ko siya ng sasakyan at dalhin sa mga labahan, meron kami dito sa loob ng compound. Malinis naman siya, sinasanitize ko siya, kaya alam kong safe din yung mga gamit ko. So let's go guys, samahan niyo ako para makita niyo rin yung whole day na gagawin ko ngayong Monday. Let's go guys!
Yung labas nung aming bahay. Ayan, may pool kami dyan. So pag summer, makakapag swimming pool ka. At ito ang laundry area. Ayan.
So guys, nandito na tayo sa laundryhan namin. They have six to. Ito yung labahan, ito yung dryer. So, ito bago ko ayusin, ina-alcohol ko yan, sinasanitize ko yan para yung mga damit din namin very safe even though maraming gumagamit. So, nagtutu laundry kami kasi yung mga pambaba, pangtaas, yung di kulay, ay hindi namin pinagmimix para hindi siya uh, nagkaka, ano to, salin-salin. So, lagay ko muna siya. Laundryhan natin. Diba?
Ang laki. Ayan. So, dito kayo maglalagay ng coins. Tapos, dito mo siya ilalagay yung sabon, everything. May mano-mano dyan, yan. So, start na natin.
Nalagyan ko siya. Then, I will put in
Have twenty-eight minutes. Eto na siya. Ayan na. Okay.
So guys, tapos ko nang isalang yung mga lalabhan ko. Maghintay na lang ako siguro mga twenty-eight minutes bago ako bumaba. Tapos bago tayo i-dryer yung mga damit. So very easy kasi parating na rin naman yung asawa ko, tumawag siya. So siya na yung magbubuhat para hindi ako mahirapan umakyat. So talagang very helpful kami, salin kami sa mga gawaing bahay. So ngayon, naglinis lang ako ng konti ng room. But every week talaga yung paglilinis ko ng kwarto, yung pagbabacuum, pagpupunas, pagkatanggal ng mga kung ano-ano na hindi na itatanggal. So, every Friday talaga yung aking, uh, vacuum at linis ng bahay para yung weekend sa makapag-bonding, makapaghiga, refresh yung kama. But every day, bago kami pumasok sa trabaho or saan kami pumunta, talagang pagkagising, we prepare our bed na talagang maayos, yung mga siding table, wala yung mga baso, tumbler, para neat, maayos at refresh siya. At kahit winter or magtatag-init na, binubuksan ko talaga yung salamin namin para makapasok at labas yung hangin at ma-refresh yung ka-, yung kwarto namin para yung mga anuman nasa <laughs> loob ay lumabas, di ba? Pero pagdating ng gabi, nilalak at sinasarhan din namin. Even though may screen, hindi ka naman talaga mapapasok dito. So, yan na, prepare na yung kama ko. Although talaga naging habit ko to simula bata pa ako at itinuro din to sa akin ng mommy ko. So, yan yung mga things, typical things na ginagawa ko dito sa Amerika. Even though work at home ako or pumapasok ako sa trabaho or busy ako sa business ko, I make sure my house, lalo na yung pinaghigaan ko before ako umalis, ay maayos siya para naman sa ganun, very neat pagbalik ko sa hapon. So ngayon, ako muna yung magla-lunch. Nag-prepare lang ako ng isda kasi na-miss ko yung isda. Magigisa lang
Basta ako mag-init ng sarsyadong isda. Yan yung mayroong itlog and something, kung familiar <laughs> kayo niyan. Isa yan sa gusto ko niluluto ng daddy ko sa Pilipinas. Ano, very simple lang naman yung mga gusto ko. At dahil mag-isa lang ako, so sabi ko yan yung kakainin ko para medyo nakakapag-fish naman tayo, 'di ba? Para healthy-healthy din naman minsan.
So, mamaya bababa ako para dun sa aking ni-laundry, para i-dryer ko siya. Pero asawa ko ni mag-aakyat mamaya. Then, uh, ilalagay lang namin yun dun sa plansyahan. So, pagbalik ko ng Thursday para tiklupin ko at baka makapagplansya na ako pag nakapagpahinga ako. So, para weekends, prepare na naman yung mga susuotin namin for next week. And yun nga, itichika ko sa inyo mamaya kung sino ba talaga yung bibisita dito sa aming bahay. Isang kilalang vlogger talaga yan. And I'm so thankful na naging part ako ng buhay niya, naging kaibigan ko siya. Hindi ko siya masyadong mini-mention sa vlog kasi nahihiya ako. But isa rin siya sa inspirasyon ko sa pag-vlog. Kahapon ngayon sabi niya na ini-meeting niya ako para maipush ko na tong pag-vlog ko. Even though, alam niyo naman nagba-vlog talaga ako to saving memories lang. Pero this time, kung talaga magiging partner talaga natin tuloy-tuloy si YouTube, why not para mas marami tayong uh, matulungan at mabless, diba? So guys, dryer na tayo. Ayan, dryer. Ayan na siya. Dryer na tayo. Downy yung ginagamit namin from Walmart. So, yan yung ano dito. Downy dito. Okay. Takin natin siya. Then we put um, five minutes natin siyang hihintayin. Ayan, si Sweetie! Oh, diba? Very good yan. Ayan, sipag ng sweetie ko. Help, help niya ako. Tapos si Sweetie kumuha ng damit. Dumating na siya. Hindi na ako nakapag-update sa inyo. Nandito na kami sa Jollibee ni Sweetie. Magdi-dinner muna kami bago kami pumunta ng L A. So, let's go, guys.
I don't I don't even remember what I ate there. I just remember.
Guys, good morning! Welcome back to our vlog! Hindi na ako nakapag-update sa inyo kahapon pagkatapos namin kumain ng Jollibee kasi pagkasakay ko ng sasakyan ni Sweetie, nakatulog talaga ako. Siguro sa sobrang pagod dahil ang agap din nung ginawa naming errands na pabalik-balik from L A to sa aming places kagabi. Pumunta na naman kami dito dahil nga may importante kaming gagawin. But I asked them kung okay i-vlog para may another Tuesday tayong vlog for lifetime natin ng ating daily uh, day natin habang wala tayong trabaho, diba? So, I'm so excited to share you guys sa aking content ngayon kung bakit ba ako nag-vlog last Monday kasi sobrang excited talaga ako sa friend na to. Actually, matagal ko na siyang nagiging kausap, pero we never meet each other even though umuwi ako ng Pilipinas kasi alam mo nang pag umuwi tayo ng Pinas, sobrang busy. And talagang ano, sinubaybayan ko rin talaga yung vlog niya. Even though nagvo-vlog talaga ako and alam niya at shinare ko sa kanya kung anong purpose ng pagbo-vlog ko. Yun nga, saving memories talaga. And Sabi ko nga, bonus na lang na dumaming subscriber ko, ay uh, nagkaka-views ako, at bonus na lang na maging partner sa YouTube at mabless tayo very soon. Yeah, very happy talaga kami dyan. So, sabi niya ay bibigyan niya ako ng konting techniques about sa YouTube para ito'y mapagpatuloy. Hindi ka lang nakakapag-save, kundi uh, nag-earn ka rin para naman yung mga effort at hirap mo ay may kapalit din. And it's good naman din talaga. So, last day, ito yung pictures namin! Yan ang Jasmine ba? Ang mga seswang. Ayun, nandito na sila sa Amerika. So, before their flight, tumawag siya sa akin. And kabang-kaba siya. Sabi niya, te, kabang-kaba ako. And kahapon, nakatulog na nga ako. Pero alam ko nung pagbaba niya, tumawag siya sa akin nun. Nag-video call pa kami. And then sabi niya, nandito na nga siya sa L A. Kasi may isa siyang friend na sumagip sa kanya from here. And then, I don't know if this coming Thursday or Sunday na kami magmi-meet. Pero may mga schedule kami na pupuntahan. May mga travel tour kaming gagawin pagbalik ko galing Pilipinas. Or may isa kaming travel bago ko umalis. Hindi ko alam kung maisisingit kasi meron pa kaming family matters na ginagawa. So, dun muna kami tutok. So, I think they going first to San Francisco. Hindi na siguro ako sasama San Francisco kasi medyo napuntahan ko na rin naman siya. Pero yung San Diego at Las Vegas ay mag-join ako kasi special day para sa kanila yon. So, kami mag-asawa ay magsusupport sa kanila at para makapag-travel at makapagpahinga. And I think may isa pa silang pupuntahan and ini-invite din nila ako pero pinag-iisipan ko kasi nga syempre ayoko na rin umabsent sa trabaho ko kasi I have traveled this coming September and I think dalawa pa yung pupuntahan ko pero yung isa tentative pero yung isa tuloy na. Then we going back to Philippines. So talagang medyo hagad na hagad tayo but we thankful kasi kahit nasa loob tayo ng bahay, nakakapagtrabaho tayo, ina-allow tayo ng mga boss natin na mag-work at home, na remote-remote lang tayo. So thank you so much talaga. But sabi ko nga next year talagang um, I will gonna full time. Siyempre kailangan bawiin natin lahat ng mga lumabas para naman sa ganun ay makapag-save pa rin tayo. But anyway, God is good kasi nakapag-meet tayo ng mga new friends. Uh, talaga namang um, tested na din yung naging friends namin. Hindi siya ganun kabulgar in my Facebook or Instagram or in my YouTube. But this day, gusto kong ipakilala sa inyo ang bagong kapamilya at bagong kaibigan ko at sino ba talaga ang bibisita sa akin kasi they're gonna be stay sa bahay for a couples of months, not couples, weeks or something kasi we're planned to go to Disneyland. I don't know kung sasama pa rin ako but plan ko kasing mag-Disneyland with Mamita and Ma'am Rose on coming June or July. But Ewan ko kung makaka-join ako kasi sinasama din nila ako. Walang iba kundi nga ang Jasmine! Ayan! Kinilig ako kahapon kasi nung matutulog na ako ay uh, nag-asaran pa kami kasi kating ko nga yung pasalubong niya sa akin. Sabi niya, te, ginamit ko yung kating ko. <laughs> Ito yun. Ayan. Pinicturean pa niya, ginamit na daw niya para makatulog siya. At sobrang lamig nga dito sa L A. Lamig na lamig daw talaga siya. At nakamedyas daw talaga siya. So, update-update muna kami. I don't know kung magkikita kami ngayon, bukas, pero I think this coming Sunday, we have uh, time na magkita na kami. For sure siguro. May mga kailangan na kaming gawin. So, ayan na po, dumating na po ang aking mga bagong kaibigan. I'm so shocked ka kasi kahapon, ano eh, nag-comment siya dun sa vlog ko ng Mother's Day. Ito yun. Ay, kinikilig ako. Uh, nakikita ko naman na nagla-like siya sa mga Facebook ko, na-appreciate niya ako, lalo na yung mga business ko dito sa Amerika kasi ganun din yung pinagdaanan niya. Kaya talagang uh, we have some similarities sa napag-uusapan tungkol sa business, tungkol sa pamilya. And nakakatuwa kasi nasubaybayan ko siya. Kaya yung kwentuhan namin is parang ate-ate talaga. So nakakatuwa kasi kahit si Kevin napakabait niya. Yung parang talagang akala mo ang tatagal na namin magkakausap, yung tawanan, and kahit magkakalayo yung age namin, napagtatagpo talaga. Kaya nga sabi niya, support, support local business and support, support din uh, local vloggers dito sa Pilipinas o sa Amerika. Ayan. So, sabi nga niya, I give you some tips kung paano mag-YouTube, paano mag-edit, and paano talaga nagugustuhan or nabibigyan ka ng ads ng isang tao. So guys, ika-cut ko na tong vlog na to kasi medyo mahaba na rin. Alam niyo naman yung naging errands ko kahapon. Linis lang ng bahay, laba, tulungan kami ni Sweetie even though nirush pa niya yung trabaho niya. Ganun yung naging life, life ko dito sa Amerika. And for sure, sa mga susunod natin, mga travel vlogs na yan, and for sure, mas magkakaroon tayo ng idea how to boom our YouTube, hindi lang saving memories or digital, kasi baka naman YouTube, eto na yung time natin. Sa mga nag-subscribe sa akin, maraming maraming salamat po sa mga nag-views, kahit hindi pa tayo ganun ka-boom, pero I'm so happy sa mga nanonood at na-appreciate ko kayo. God bless to all. So guys, I cut my vlog na dahil may errands kami din Tuesday, pero for sure, isasama, ililibot ko ngayon kayo sa L A para naman sa ganun makapamasyal tayo kung anong life update dito sa Amerika. So guys, thank you for watching my vlog. Don't forget to like, to share, to comment, and subscribe our channel. See you again in my next vlog. I love you guys. Good health, God bless, and see you soon. Bye.